Eh. Grabe mga huli. Ito oh. Hmm. Halos mapuno fishnet. Dami. <laughs> Ay, Densyo. Uh, dami ah. Kay Jeff, pinakamarami oh.
Ay, ang pinakamarami.
Ito kay Rapi oh. Isang fishnet din. Ito ang dabis dito. Si Waki. Si Waki ang panalo. Oh. Ayan oh. Dalawang tuhog oh. Hmm. Panalo.
Mga dalawang tubang din yan.
<clears throat> Ala, maganda pala dito. Uwian na. Gabi na eh. Ang dabis dyan, yang ayungin. Ayun oh. Ayungin. Yun lang. Sinabit nyo pa. Last hour na nga eh, sinabit pa.
Kinain ng pating, kagagong pating to.
Wala na. Gandang view rito yun.
Kinain ng pating, oh.
Sa kaluwangan pala to. Hmm.
Lagay mo sa ano niya, kaya Waki, may pinaglalagyan pa rito ng sili.
Dito yung daanan natin. Yan. Tanggalin mo yung tamsi.
Tanggal ko na kaya.
Tapos ipulipol mo doon sa dati niyang lagayan.
Ha.
Sa dati niyang lagayan. At pinain mo yung bunog. Putik na yan. Sino, anong kakagat dyan ay?
Pating.
<laughs> Ah.
Sige, Waki, dali pa yata yung mga damit niya. Ang dami naman ng pa. Mura lang.